Okay, so hello guys, good morning, magandang araw po sa atin lahat. Time check is 10:12 po ng umaga. So alas 10:12 guys. So medyo maaga-aga po tayo ngayon na magbahagi ng mga numero dito po sa Swertres Lotto. So agoy, agoy, agoy ang resulta kahapon mga boss. So sayang talaga ang atong combination na gihatag, no, sa atoang hot combo na atong bantayanan. So muna mga boss, sa atong whiteboard muni ang resulta, no? So 2 PM ni 2 PM. So bago ang lahat, bago tayo mag-proceed sa atong mga probables today guys, nais ko pong sabihin sa inyo na magandang umaga at magandang umaga din po sa mga OFW na nanonood po sa ating today sa araw po ng Lunes. So Monday po ngayon guys, no? So malapit na rin po ang sara ng pasukan, no? Yung pagtatapos ng school year 2024 mga boss. Ay sorry, 2025. 2024, 2025. Ayan. So muli mga boss ang official result guys kahapon. So sayang talaga, oy, ang atong gihatag na hot combo. So yun lang guys, talagang nag-slide ang atong combination. So hindi po tayo pinalad kahapon. So muli guys, subukan ulit natin ngayon araw po ng Lunes. Ayan, so muli ang atong resulta mga boss ha. Kopyahan na lang ninyo mga boss para meron tayong tamdanan sa mga resulta ng Swertres Lotto. 3D National po ito mga boss, nationwide. Luzon, Visayas at Mindanao, same po ang resulta ha. So hindi yan STL. Okay, so basta sinasabi ko po sa inyo guys, kung wala po kayong national draw sa inyong mga lugar, pwede ang atong combination sa STL, no, Visayas at Mindanao. Okay? Okay guys, so i-recap ko muna kayo guys sa atong hot combo kahapon guys. Pero guys, continue pa rin natin ito, no? Natin ito, continue kaning atong hot combo. Bantayanan ni mga boss kani oh. So hindi pa na ako na nabura ang binigay natin kahapon. Pinalitan ko lang po yan ng date today kasi continue kaning atong hot combo. So ayan guys, so muntik tayo rumble unta kung nag 154 sa 2 PM. Yun nga lang, 851 po ang resulta.
Ayan, so dito naman po sa 125 na to guys, ang resulta is 214. Ayan, so parang ano yan, song, kanta po yan, di ba guys? Ang 214, no, title po yan ng kanta. 214 ang resulta sa 9 PM. So yun lang guys, talagang nagligas ang akong combination. So ayan po, hindi po natin nabubura, maganda ko po ito tayaan sa 2 PM at 9 PM. Kani nga tong hot combo. So talagang tig-iisa na lang talaga guys, hindi pa tayo talaga pinalad ano. So wala talaga tayong magawa dahil yan po ang official result, no, sa national. So subukan ulit natin mga boss, baka makachamba ta today. So sayang lang. So take note mga boss, kaning atong hot combo bantayanan ni ha. So kusog na mga boss sa national at STL. So gwapo ning tayaan sa alas 2 at alas 9 kaning combination na to mga boss. Okay. So ito mga boss, sulat ko na lang dito, bantayanan ning combination. Ayaw ninyong kalimti mga boss kani ha. Baka mukalit ni. Bantayanan. Ayan ha. So sa mga nagmi-maintain, inuulit ko po, ipadayon lang ninyo mga boss kaning 154 at 125 ha. Ayan, so proceed tayo mga boss sa ating mga probables at syempre yung ating guide today. Okay, so burahin muna natin to. Okay, so ang atong guide is 0. So padayon pa rin na ako mga boss ang atong guide na 0. At syempre hindi siya naglabas kahapon. Ito yung guide natin kahapon. I-continue ko po ngayon mga boss kasi po meron pa itong pag-asa at base po sa ating analyze ngayon, mukhang baka ngayon ang pagkakataon na may 0 tayo ngayon araw ng Lunes, no? So kung di man siya maglabas sa alas 2 na may 0, i-continue sa alas 5 at alas 9. Ayan ha. So ang atong pizza guide na to mga boss ni ha. Alam na ninyo ano to. So 1. Ayan. 1. Ayan mga boss. Ang atong best number na 0 at 1. So pwede kayo dito mag partner, no, dito sa 1-0 all. Pwede kayo mag 1-0 all mga boss. So partnerin ninyo mga boss ang 1-0 all. Okay, so nindot na pang alas 2 kaning 1-0 all na to. Okay, so next tayo.
So tan-awa na lang ninyo itong combination mga boss, no, sa atong 01. May combination tayo dyan na 01, 10. Okay? So ibigay ko ang aking best guys sa 10. So basta unya guys, bahala na po kayo kung ano yung partner sa 10 ha. Basta ako guys, muni akong combination sa akong special combination na to. Okay? So bago ako magbigay ng special combination guys, dito muna tayo sa ating hot pair na to. Mini guys ang akong kusog nga pair ha. Hot pair is 90 at 50. Mini akong kusog na pair. 90-50. Okay, so ang ating probable sa 90-50 guys, eskalera ni mga boss sa ganahan. Eskalera ni ha, 9 901 908. Okay, so ay kalimtin niyo mga boss para sigurado sure ball pag meron tayong rambulito. 906 guys, muni atong depensa. Ni target rumble gihapon. 90 all in mga boss, muni siya akong best combo. 901, 908, 906. Next combination guys sa atong 50 is kaning duha mga boss, oh, 19-1, 19-8 is kana. Next combination guys sa atong 50 all. Duha lang ni mga boss, kaning 805. Nindot ni mga boss sa 2 PM din. At 905. So ayon ninyong kalimti mga boss, pinaagi sa tuwang pair no na combination na gihatag dito sa tuwang live. Maglasto mo guys, lastuhin ninyo ay kusog akong 0 karon no sa Lunes. Lastuhin lang ninyo mga boss no, 50. Baliha lang ninyo ha, 50, 95 ug 90. Ayan. Same din dito. So ang last to dito ha, ilagay ko na lang dito guys, 50, 80. Okay, so 85. So mag-focus na lang mo guys kung saan po kayo, kung saan ang inyong na mga napupusuan dito sa combination nato. So ayaw lang yung kalimtip maglasto. Lasto yun ninyo, igwapo ning lastohanan ning atong combination. 90 or 95. Okay, so baka mag-ending si 5. Ayan po mga boss.
Okay? Okay na po yan sa inyo mga boss. Last 2 lang ninyo ha. Same din kanina sa atong 90 all. So last 2 po na ninyo. Kahit pagamay-gamay lang guys. So meron akong binigay guys na dulaan no sa Swertres Lotto guys. Mamaya papakita ko sa inyo guys. Malaki po ang panalo ng last 2. At lalo-lalo na po ang target. Napakalaki. Ang piso po guys, win 975. Tanawan ninyo nga akong akwan. Unya ibahagi ko sa inyo guys ang atong ano, ang atong dulaan nato. Okay, so malaki yung guys ha, kasi po ang panalo dun guys 1 piso win 975. Target yan mga boss. Sa what if kung 10 piso po ang target? Ako po talagang halos guys sa malapit-lapit sa 10 mil, di ba? 10K, malapit-lapit talaga. Okay. So sa atong 500 guys, no, kung mag double zero naman, meron tayong 050, 505 og sa double to ha, sa double 005. Okay, so sa ganahan lang sa double mga boss, 505 og 005. Muna siya ang akong double, no? Kusog na ako na combination sa 50. Ayan. Okay guys, so ipa-flash ko na lang po guys sa screen ang atong dulaan. Ayan po, check nyo lang nyo po yan guys. Ayan. So dyan po kayo magdula kung wala pa po kayo dyan guys. So mag-ano lang kayo dyan, mag-register lang po kayo dyan guys. Okay, so free registration po yan ha. Ayan po, nasa screen na po natin guys. Sa gusto po, sa comment guys, ilalagay ko po dun sa comment guys ang atong dulaan. Puntahan nyo po ang comment section po natin. Ayan, so next tayo dito. Tapos na tayo sa 50-90 mga boss. Dito na tayo sa atong special combination. So bago po yung guys, may resbakan tayo na combination ha. Wala pa'y resbakan. Guys, take note ha, hindi pa po nag resback guys ang mga combination no sa Swertres Lotto. Hindi pa, wala pang combination na nagbalik. So possible to guys na magbalik tong 19-3 na to. 9-10-3. Ayan, 19-3 target rumble. Sa ganahan lang magbalik ng numero guys ha, kaning atong 601 target rumble. So gwapo ning balikan kaning 19-3 at 16-1 mga boss. Sa ganahan lang ha, 19-3, 16-1. Ayan, next tayo mga boss sa atong last final combination, itong ating special combination. Okay, so wala pa pabalik na kombi, wala pa ha. Simula pizza 1. Yan, dito na tayo sa ating special. Meron tayong dalawang special.
Sa ganahan lang mga boss, kaning atong SP number, eh, meron tayong dalawang combination dito guys. So play lang natin ito all draw. 8 0 1 sa ganahan sa 801 target rumble mga boss. So meaning akong pair na 10 all in mga boss. So lastuhi lang ninyo niya ang 101 at 8180. Lastuhi lang ninyo niya mga boss, win or loss. Ayan, so last final combination na to guys, meaning atong 1 0 5 target rumble gyapon. So mini guys ang atong kompletong numero ngayon araw po ng Lunes. At syempre guys, sana no, konting ano lang tayo no, konting dasal lang para naman lumapit sa atin ang swerte mga boss. Ayan, so take note po guys, magdepensa lang po tayo ng rumble ito. Sakaling bumaliktad man yan, panalo pa rin po tayo. So yun lang po mga boss, i-update ko na lang po kayo kung meron tayong pahabol or bukas po magbibigay din po tayo ng mga panibagong probables sa April 8. Pero ngayon, tingnan po muna natin ang resulta, baka makachamba ta today. So yun lang po mga boss. Hope to win talaga tayo ngayon guys sa Lunes. Ayan, para meron tayong pambaon sa mga susunod na araw. Yun po. Maraming maraming salamat at kita-kits na lang po tayo sa susunod natin na tips and guide dito po sa Swertres Lotto. Good luck guys! Peace out na tayo!